05.
Mark Beats. Mark Beats. Mark Beats.
Naranasan mo na ba sa buhay ay malasin? Kumakalamsik mura at wala ka nang makain. Sa usok ay sabog, nilulunok na lang yung hangin. At isipin na busog, baka bukas papapalarin. Maalat ang diskarte kaya ulam tuyo at daing. Mainit na kape, sinasabaw ko pa sa kanin. Nagtampo ko sa
So, si Jumel 05 to. So, tuturo ko sa inyo kung paano gumawa nun. Nakikita niyo yan? Yung glider na yon. So, ituturo ko sa inyo. 4 stick lang yan. So, meron na tayong mga nayasyas na kawayan. Ito mga viewers. Ito nakikita nyo. So, magkakat tayo. Ituturo ko sa inyo kung paano yung technique na 4 stick lang na paggawa ng saranggola. Tapos, ito pwede nyo rin maging sideline mga viewers. Ginaya natin ito dun sa ano, online. So, ang tawag dito, pwede nyo gayahin, tapos pwede nyo rin ibenta. So, tinuturuan ko kayo kung paano sumideline mga viewers.
Oh my God! Wow!
Kasi magkano rin yung online na saranggola. So, ito, napapakinabangan na natin. Nakapagbebenta tayo. Ang halaga nitong saranggola na to ay nasa, ano, bentahan ko 200 to 150. So, ang expenses lang natin ay nasa, ano lang, kung masasabi natin ay nasa 150.
Totoo yan. Bola lang yan.
So, ang magagawa naman natin eh, dalawang saranggola. So, dito sa amin kasi may nabibili ng mga ganitong tela. To, nakikita niyo ito. So, 35 lang yung per yard nito. Kailangan nyo ng 3 yard. Balik 3 yard, ah. 3 yard, hindi pala, <laughs> ano. 3 yard. Tapos, lalabas ito, dalawang saranggola na pwede nyo ibenta bawat isa, pinakasagad na 150 kasama yung tali.
Naman! Wow! Wow!
So, eto ay yung ano nito, may technique siya eh. So, ituturo ko sa inyo, tapos ikot natin yung camera para makita niyo mga viewers, no? Ano, gusto niyo ba makita? Siyempre, kailangan niyo mag-subscribe sa YouTube channel natin, Jumel 05, at saka dito sa Facebook, at saka sa TikTok. So, nag-apply din tayo sa Bigo. So, nag-ano pa tayo, ang tawag dito?
Ano ang sa inyo? Natamimi?
Nag-i-interact sa mga Bigo host gaya nito. Ayan, nandito sila oh. Para makita nyo. Ikot natin yung camera para makita nyo. So, ayan, nakita nyo. Nandun tayo, nag-ano tayo, nag-interact tayo sa Bigo. Habang may ginagawa tayo rito, ayun, nakikita nyo. Para makita nyo sila. Ayan. Sana yung cellphone natin? Ayan. So, nakikipag-interact tayo kala Angel sa Awang team. Ayan. So, ituro ko na sa inyo kung paano yung technique dito sa saranggola natin, mga viewers. So, kailangan nyo ng gunting. So, ibalik natin sa ano siya. Ayan. So, pasensya na kayo at medyo madilim, no? Ikot natin ng konti yung ano natin. Ayan. Kita na ba? Ayan. So, kailangan nyo rin ng ano, itong Crayola, gunting, tapos rugby. Ito. So, ito kasi niyasyash ko na, mga viewers, ayan. 4 stick siya. Ito yung sa magkabilang side. Ayan. Kita nyo ba? At tara, pakita ko sa inyo yung paggupit. So, kailangan lang mga viewers, pantay ito ha. So, eto, kaya natin gagamitin itong Crayola. So, nakatagilid yata yung ano natin, camera. Uy, umikot na. Pasensya na. So, eto, kailangan nyo lang gumuhit ng ganito. So, wala tayong ruler. Dapat kailangan natin ruler. So, eto siya. Ito mga viewers, magandang sideline to eh. Ito yung ginagawa natin. So, nagagamit natin yung pagiging vlogger natin dito.
Totoo yan. Bola lang yan.
Stick. Nakita nyo ba to? Yan. Kailangan meron siyang ganito. Ito.
So ito naman, gagamitin natin. Dapat mas maganda nito mga viewers, ano, tahi eh. So, pinakamabilis ano, lagyan na lang natin ng glue. <laughs> Sinasabay ko na nagbibigo ko, tapos pinakikita ko yung content paggawa ng saranggola. <laughs> Okay. No? Pasensya na kayo, para ano rin, no? Content ko, no? No, habang na para ano, nakikinig ako sa inyo eh. Kita nyo, naka-costume pa ako. Ah? <laughs> Order to kasi. Tutuloy-tuloyin ko na. <laughs> Di ba nagkwento ko dyan? Sabi nga, ano, naka-recover na ako dahil sa inyo. Thank you. So, nalagyan na natin itong kabilang side. Tandaan nyo lang yung kabilang side. Guguhitan nyo rin ulit dito. Ganon din, same lang din. So, siguro mga ano lang to, mga viewers, tawag dito. Ang sukat nitong nilalagay natin eh, bali 1 inches bawat side magkabila. So, habang ngayon, nanonood yung <laughs> ano natin, mga kasama, yung mga tumulong sa atin makarecovery sa Bigo. Ayan, try nyo rin, mag-ano din kayo ng Bigo. So, nakakatanggal ng stress, tapos sama ng loob, at tapos magaganda pa yung mga makakausap nyo. Ayan, oh. Mga matitinong tao. Merong iba, abnormal lang doon.
Ano sa inyo, natamimi.
Pero dito, maganda silang ano, kasama at maganda kausap. Yeah. Ayun pala, supporter na lang daw ang kailangan ng Bigo dahil marami na pala daw host mga viewers.
Ito magandang sideline to mga viewers, makikita nyo. Kasi dito as in, konti lang yung expenses mo, tapos medyo maganda rin yung income. Tapos yun nga, sabi nila, sabi sa Bigo team, kailangan daw supporters na lang at nahihirapan na daw sa host. Napakarami na. Ayan, nakita nyo, marami pa kayong makikitang magaganda ron. <laughs> Hindi. Glider. So, kaya natin ginanon yun mga viewers para makita nyo. So, doon natin ipapasok tong stick natin. Kaysa sa tahi. So, hanap tayo ng mga kapantayan natin itong mga kawayan. So, kailangan nyo rin i-try nyo ng ganito kung parang kung pantay siya o hindi. Kasi para balance yung ano ng flow ng hangin dun sa bawat side. Oh, so ito pantay ito. So, ikot natin yung camera para mas nakikita ko kung tama yung video natin mga viewers. Stay put lang kayo. Viewers. Dandan nyo lang ipasok to. Ah, yung ginagawa ko. <laughs> Yung stick eh. <laughs> Oh, thank you sa inyo.
Yan, dandan nyo lang dito, no, viewers. Tapos dandan yung pigain. Ayan. <laughs> Ano lang to mga viewers, 4 stick lang siya. So, bawas tayo ng konti kasi masyado pala mahaba. So, hanggang dito, bawasan natin to. Balik na natin ito sa kabila. O, tapos bunutin natin ulit yung sa kabila. Kasi parang lumampas yung sukat ng nano natin. Ayun na, tumigas na yata. Ano ba yung ano natin? Madali lang naman to eh. Ito. Hindi naman kasi makikita yung pag pinutol natin nasa loob na. Kasi kailangan natin na mayroong mapipiga dun sa harap eh. Parang mag-shape siya ng ano. Oo, nagliliwang lang ako sa iyo nga tol. Habang nagbablog ako, tapos nakikinig tayo sa ano, sa Bigo. Sila yung mga naging kaibigan natin nung kailangan natin ng kaibigan. Kaya ito, naka-recover na tayo. So, balik tayo dun sa kinalolokohan natin. Yeah. <laughs> Ano yan, laki niya, saranggola. Nakikita niyo ba? Ito talaga. So, kailangan nyo ilalagay nyo ito mga viewers, kailangan gitnang-gitna para balance siya. So, lagyan na natin ng glue. So, natin yung center. Okay. Teka, no? Ayan, mga viewers, kaya nakikinig tayo habang gumagawa tayo nito, nasa Bigo tayo eh. Bigo Live.
Ayan. Siguraduhin nyo lang pantay ito kasi ito yung magdadala ng balance ng saranggola natin. Tapos lagyan din natin ito ng glue. Tapos din, lagyan nyo na ito sa gitna. So, doon naman tayo sa harap. Para makita nyo. Kasi masyado malaki ito. Ayan. Pasensya na kayo doon sa bahay natin at maliit lang yung ano natin, shop. So, ito, lalagyan nyo rin ito ng glue. Ganito. Ayan. Tapos, tiklopin nyo to. Ayan. Nakita nyo ba? Ito, titiklopin nyo lang to. Tapos, gumawa kayo rito ng patatsulok. So, hanapin nyo lang yung dito yung kapantayan niya. So, ito yung hanggang dito yung tatsulok niya. Ayan. Tapos, tiklopin nyo to. Ito mga viewers. Nakita nyo to? Ito, ito, ito. Ayan. Tiklopin nyo lang siya dyan. Para magkaroon siya ng pa-letter, ano, diamond sa side. Diamond side, no, mga viewers yan. Tapos, same lang din dito sa side. Kailangan na magpapantay siya, no, mga viewers, ha? Hindi pa. Kasi yan yung magbabalance sa saranggola natin, eh. Yan yung magdadala. So, kaya ginagawa natin to, order na to yung mga viewers, eh. So, ayan. Hintayin lang natin matuyo, mga viewers. Alam niyo ba to, mga viewers? Fiberglass to, galing sa pamingwit, lumang pamingwit. Kung gusto niyo naman, pwede niyo naman tahiin na lang siya rito. Ayan. Kasi yung ginagawa natin, di ba, class, eh. Ayan.
So, ito mga viewers, kunwari haba nito, 4 feet. Ito mga viewers. So, ilagay nyo sa 1.5 feet. Ito. Dahil nakapagtabas na tayo ng ganito. Tara, pakita ko sa inyo. So, kailangan natin ito. Ayun. Ito, sakto, subukan natin dito. So, ito na, nangyari na natin mga viewers. So, kailangan na natin to, testing para bukas. Flight test, pakikita ko sa inyo mga viewers. So, what's up, what's up mga viewers? So, nandito ngayon tayo sa Oval. So, ngayon, lahat yung saranggola natin na ginawa natin, flight test na natin. Ayun sila, oh. Sana?
Ayun yung isa. Tapos, sansan yung, ayun pa yung isa, yung kulay gold. Eh ngayon, ito hawak pa natin tong isa. Lahat paliliparin na natin. Titignan natin kung gaano kaganda sa ere yung itsura ng isa yung design, pero iba-iba yung kulay. Puro glider. Ayan, teka, lipat lang muna natin yung camera para makita nyo mga viewers. So what's up, what's up pa yung mga viewers na yung ano natin. So di natin makita. Ayan. Kasi nagdong araw eh mga viewers, ayan oh. Tapos ayun pa yung isa pinalilipad nung, ayan. Ah, pangalan niya?
Buding.
Si Puding. Ayan, ayan, ayan. Tapos ito yung mga saranggola natin mga viewers. Ayan na. Sa atin yung tatlo niyan. Sa kanya yung pink dito kay... Oh, ano?
CJ.
Oh, CJ. Oh, oh. Ayan, shoutout sa'yo. Ayan, makikita niyo mga viewers. So yung paniki hindi pa natin na ano eh. So nakakasilaw yung araw. Mamaya. Oh, what's up, what's up mga viewers? Si Jumel 05 to. Ito yung saranggola natin mga viewers. Ayan. Zoom natin, ayan. Yung isa, malikot masyado yung pula natin. Ayan, oh, parang fighter siya. Ito yung ginaya natin sa online. Para madali lang paliparin ng bata. Ayan mga viewers. Tapos ayun din yung isa. Ayan. <laughs> Oh, tapos ayun yun din yung gold. Ayan oh. Makita nyo ba mga viewers? Ito, dami rin mga bata rito. Ayan oh. Ayan oh. Oh. Kaway kaway oh. What's up, what's up? Ayan, ayan, ayan. Oh, ayan oh. Ayan oh. So dun din natin tinali yung saranggola natin mga viewers. So ito yung mga saranggola natin, yung mga pinalilipad, yung mga binebenta natin sa ano. Ayan, mga glider yan. Ito yung gold. So ayun pa yung may bata rin nagpapalipad siya ng pagiging kite master din to. Bata pa, magaling na siya mag-design ng sarili niya oh. Two-headed ano, di plastic. Para isang ano rin, pag sa malayo parang Batman yung titignan. Magiging kite master din to sigurado mga viewers. Isa rin to sa papalo sa amin. Yan, bata pa yan. Ganyan din kasi kaya ako nagsimula nun eh. Kaya huwag niyo sana makalimutan, marami pa kayo makikita iba't ibang saranggola. Huwag niyo makalimutan sana mag-subscribe sa YouTube channel natin, Facebook at saka TikTok meron tayo. Tapos pumasok na rin tayo sa Bigo, tinaray din natin. Ay, ayan, hindi lang yung mga chicks yung tinitignan natin doon. Nag-upload
Totoo yan. Bola lang yan.
Gunggong! Barinig kita sa mukha!
din tayo ng ano doon mga saranggola mga viewers ha. Baka akala nyo tinitignan natin doon yung mga chicks, hindi ah.
Ano ang sa inyo? Natamimi?
Ayan. Pero maraming chicks doon mga viewers. Try nyo rin kasi. Kaya pumasok din ako doon eh.
Okay.
Oh, wag niyo makalimutan sana mag-subscribe, no? Follow lang po. Kaya thank you. Ayan, ayan, ayan. Oh. Kaway pa ulit mga, ayan. Ayan na. Against the light tayo mga viewers. Ito yung mga batang nagpapalipad. Ayan, no? Pinihiram muna natin yung mga ano natin. Ayan na. Ayan, nagsama-sama na sila. Ang ganda na mga viewers, di ba? Ayan. Ngayon lang tayo nakakuha ng magandang view. <laughs> Ayan. So, enlarge natin para So, kanina pinaplastic, ano natin, flight test. So, nakuha na ng, anong pangalan mo, tol?
Luis po.
Oh, Luis, oh, shoutout sa iyo. Thank you. Nabili na to, 150. Ayun yung mother niya. Oh, thank you po. Ayan, i-enlarge natin. Ayan, ayan po. Ayan, thank you, thank you.
Thank you din po.
Okay. So, yung isa din natin, yung gold, kukunin din. So, inano lang natin to eh. Ayan oh, siya rin yung kukuha. Ayan, mga viewers. Ayan. Ayun din yung isa rin sa saranggola natin.
05.